So guys, yan yung nirepack ko guys kanina. Saka yung nirereklamo guys nung may ari na may kalug guys. Kahit konti guys, wala nang alog yan. Tapos na natin yan guys. Naripack na rin yan. Hindi ko na na-video yung pagbalik guys eh. Medyo mainit. Pagod. Yan guys, okay na yan. Tapos guys, ito yung isa niya. Yan isa niya guys yan yung harap pinalipak din iyan ano natin guys ilak na natin hmm. na natagalan ako dito guys ang dami niyang isang binabaklas para kailangan pa ng mga special tools para mabuo And guys ha, pag may problema kayo sa bike guys, dalhin nyo rin dito sa akin sa pasaranay. Subscribe guys. And follow. And puso guys. Salamat. Um, like guys. And thank you guys. Mamaya upload ko ito guys. panoorin nyo. Thank you guys.